Kahit mababa ang sahod, pero mag-decide ka talaga na makapag-ipon, walang excuse ang haharang sa'yo para ikaw ay makapag-ipon at makapagtabi talaga ng pera at maaari mo pa yang mapalago. Dahil sa panahon talaga natin ngayon, syempre, ang dami talaga nating mga gastusin. Yung mga maliliit na bagay, naiisip natin, kakailanganin talaga natin yan, kaya natin binibili. Pero kung halimbawa, palagi nating excuse, ay hindi talaga ako makapag-ipon dahil ang liit lang talaga ng aking sahod, hindi talaga kasya, or wala akong trabaho. Well, doon sa excuse na walang trabaho kaya walang ipon, una mong gawin, maghanap ka ng trabaho. Kilos-kilos din, di ba? Pero kung halimbawa, mababa lang ang sahod at wala ka talagang maitipid, wala ka talagang maipon, alam mo ba, kung magde-decide ka lang talaga na makapag-ipon kahit papaano, ay meron at meron ka pa rin talagang maitabi. Ngayon, kung nais mo lang din naman na mag-guide ka ng tama doon sa pag-ipon mo, pwede mong subukan. Halimbawa, mag-ipon ka mula doon sa sahod mo. 1